Pag tama rin ang bunga, 30 sacks. Pag namunga.
Yeah. Mm.
O, para pag marami ang bunga.
Tama. Mm.
O,
Saan ang galing itong binhi nito?
eh, imported din, pero oh, di alang taon na naitanim dito, manipis na.
Imported din. Manipis. So parang nag-ano siya, nag-adapt siya dito sa ano ang karakteristik ng lemon na ito?
Oo. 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 Adapt. Oo.
Makapal ba ang balat?
Hindi manipis.
Matamis? Manipis.
Oo.
Tapos yung kanyang ano level ng asim,
Hindi naman katamtaman.
katamtaman.
Oo. Kasi,
Pag aamoyin mo, amoy ano siya eh, amoy dalandan.
oo.
Yung amoy, matamis ang amoy niya.
Matamis, oo.
Parang dalandan po yung amoy niya. See.
Kasi yung itong kwan maganda naman sa high blood eh.
Mm.
Pero pag sinubrahan mo naman, ma-anemic naman ang kwan.
Mm. Magiging anemic ka naman pag nasobrahan.
Oo.
Panoorin niyo po ang full video sa ating YouTube channel, Agri sa Agri.